Ma'am, sinasabi mo na hindi kayo nagkaroon relasyon at hindi kayo nag-sex. Panindigan mo ba yon?
Nililiguan ko pa nga yan, sir eh.
Oh no!
Sinungaling ka, kuya.
Eh, may tubig naman doon sa...
Hotel.
Opo, tapos mayroon naman tabo doon sa kabatab, naka...
Ah, hindi ba shower?
Hindi, sir. Ano lang, yung balde lang na malaki drum.
Akala ko ikaw ang pinapaliguan, sir.
Hindi, siya lang pinag...
<laughs> Si Mrs.
<laughs>
Oh no! Si Mrs.
Pagka naman, ano?
Ngayon lang niya sinabi, sir.
Naku, patay ka na. <laughs> Nadagdagan kasalanan mo.
Hindi, sir. Pag maayos na, ayos na, wala na.
Ayos na, okay. At kaya naman mismo nagsabi, sir, na hindi na kayo kumobra.
Sinusubo niya, sir eh.
Ay, subo. Oh no! So pinagbibintangan ho kayo mangkukulam.
Ano po, sir? Nagsimula po ito sa yung kapatid ko po nagtatrabaho po sa kanila. Ngayon itong si Ate Emma, akala niya may nangyayari sa kanilang dalawa.
Hermie, kung hindi naman totoo, huwag kang umamin sa isang kasalanan na hindi mo naman talaga ginawa.
Totoo naman yung mga sinasabi ko, sir.
So may nangyari sa inyong dalawa.
Opo, sir.
Eh di ba sabi, stroke ka na o buti kung gagana pa yan.
Kasi lang, baluktot na, sir, minsan.
Anong baluktot po?
Baluktot na. Yung una lang naman, kissing-kissing lang.
Kissing-kissing?
Oo.
Sino nag-aya?
Siya.
Wala pong anong katotohanan yung pinagsasabi ni Kuya Hermie.
So lahat po kayo, isasalang namin sa lie detector test para magkaalamanan kung sino pong tutulungan namin, okay? Pina-lie detector test po namin kayo pareho, magkabilang panig, para malaman kung sino nagsasabi ng totoo at sino nagsabi ng hindi. Ito na po yung resulta. So ano sa palagay nyo po? Pikit muna tayo. Pa natin ganon. Tignan natin. Pintahan natin to. Op, ma'am, sir. Op, sir. Sa tingin niyo, pumasa kayo o bumagsak?
Hindi ko alam, sir.
Okay, dahan-dahan natin.
Bahala na si Lord, sir.
Ba't pati si Lord na nadama ito? Kayo po ba'y pumasa o bumagsak?
Kung nagsabi ng totoo, di pumasa.
Pero kung hindi nagsabi ng totoo?
Kung hindi nagsabi ng totoo, di bagsak.
Oh, maganda. Magaling to si ma'am. Therefore, ano sa tingin nyo?
Eh, siguro naman po, totoo yung sinasabi ng asawa ko.
Lapit-lapit na. Isang guhit na lang. Op! Sus, Mario Joseph. <laughs> Sir, ano sir? Pasado ka bagsak?
Pasada, sir.
Hirap to.
Op! Ay sos, Mariosep. Naku po, Mariosep Santisima. Ano sa tingin niyo, ma'am?
Hindi ko po alam.
Sabi niya kasi, nagkarelasyon kayo, sinek ka na raw niya. Sabi mo, hindi.
Hindi po.
So, nagsasabi ka to, hindi.
Nagsasabi po ako ng totoo.
Op! Sir, sabi mo, may nangyari sa inyong dalawa.
Ah, sir.
Ilang beses?
Hindi ko matanda na, sir.
Anong pangalan ng motel?
Hindi malab, sir.
Gibalad.
Oh.
Ano yung aircon, electric fan?
Electric pan lang, sir.
Electric fan. Anong kulay ng kumot? Kulay puti, diretso o yung maraming stripe-stripe? Yung parang pampunirarya. <laughs>
Kasi, sir, yung gibalab na yun, yung daanan na yun, diretso lang yun doon sa kuhaan ko ng basura sa 7-Eleven. Kaya bago,
Ah, so one bed lang yon. Twin bed, queen size bed, ano, kama, papag, tapos may electric fan.
magpapag lang, sir.
Papag lang, okay.
Oh.
Ito na. Oh! I'm sorry. Ma'am, sinasabi mo na hindi kayo nagkaroon relasyon at hindi kayo nag-sex. Yun ang sinasabi mo. Panindigan mo ba yon?
Hmm.
Sure ka?
Opo.
Nililiguan ko pa nga yan, sir, eh.
Sinungaling ka, kuya.
Paano mo siya pinaliliguan?
Eh, may tubig naman doon sa...
Motel.
Opo. Tapos, mayroon naman tabo doon sa kabatab.
Ah, hindi ba shower?
Hindi, sir. Ano lang, yung balde lang na malaki, drum.
Akala ko ikaw ang pinapaliguan, sir.
Hindi, siya lang pinag...
<laughs> Si Mrs.
<laughs>
Oh no! Sorry, Mrs.
Pagka na maano.
Ngayon lang niya sinabi, sir.
Naku, patay ka na. <laughs> Nadagdagan kasalanan mo.
Hindi, sir. Pag maayos na, ayos na, wala na.
Ayos na, okay. Ito na, ma'am, ha. Sa sinasabi mong hindi kayo nagkaroon ng relasyon, na hindi kayo nag-sex, ang hatol po, ma'am, ng Truth Verifier ay boom, bukas, bukas na. Hindi raw po kayo truthful. Ikaw naman, sir. Sa sinasabi mo, sir, kayo nag-sex, hindi rin daw po kayo truthful. Sabihin pa na kayo nagsisinungaling. Mr. John Nulod, magandang hapon po.
Good afternoon, Senator.
First time po namin makakuha ng ganitong resulta at pareho pong lumabas na not truthful.
Yes.
Bakit po, sir?
So, three questions po yan. Yung letter A is if may relasyon sila sa isa't isa.
Mm-hmm.
Sa number 2 is if nagtatalik sila. And sa number 3, if nagche-check-in sila.
Okay.
Ngayon, sa kanilang dalawa, iba kasi yung perception nila dun sa mga words. So, sa letter A, about sa relasyon, ang question kasi kay tatay is, inimbento mo lang ba na may relasyon kayo ni Melanie?
Mm-hmm.
Versus kay Melanie na may relasyon ba kayo ni Hermie? Lie detector questions kasi should be answered by no.
Yes.
So, nag-iba yung question kay tatay. Ngayon, si tatay deceptive doon, while si Melanie ay truthful.
Sa question po kay tatay, inimbento mo lang ba yung relasyon ninyo ni Melanie? Sabi niya, no.
No.
Okay, deceptive siya doon.
Opo. Opo, but Melanie is truthful there.
Si Melanie, truthful siya.
Yes, kasi para kay Melanie po, wala talaga silang relasyon sa isa't isa. So, kay tatay kasi, parang para sa kanya, may relasyon kami, pero parang siya lang ang nakakaalam. Parang walang naganap na both parties ay pumayag na pumasok sa isang relasyon. Kumbaga parang one-way agreement.
Deceptive dito si Melanie sa letter C. So yung sa may relasyon ba kayo ni Hermie, totoo siya dito. Tapos nagtatalik ba kayo ni Hermie?
Opo.
Sabi niya hindi, totoo siya dito.
Opo.
Deceptive lang siya yung nag-check-in ba kayo ni Hermie sa hotel?
But in... Yes po. Ang explanation po dyan is sa pagtatalik kay Miss Melanie is actual penetration. Well, during the interview po, si tatay, para sa kanya, ang sex is kahit anong sexual activity even without penetration. Kasi during the interview po kay tatay, hindi niya directly ina-admit na may penetration sa kanila. Lagi niyang itinuturo ang oral sex.
Ah, oral. Okay. So ibig sabihin, totoo, base po dito sa mga question na ito, totoo na sila ay pumunta sa hotel pero it doesn't necessarily mean na nagkaroon ng penetration.
Yes po. Maaaring walang actual penetration na nagaganap sa kanila and maaaring wala silang confirmed na romantic relationship sa isa't isa. But one thing is for sure po, for tatay, na-confirm ng lie detector test na totoo ang sinasabi niya na nagse-check-in sila at nag-lie si Melanie doon.
Yes.
Nag-check.
Tama lang po kasi tumutugma yung sinasabi ni tatay dahil siya po ay isang stroke victim at hindi na po umubra si Manoy.
Opo.
That answers that ano, yung issue na maaaring nga hindi kakaroon ng penetration because si tatay ay hindi na kaya.
Opo.
Parang ganon. Okay. However, totoo yung sila ay nag-check-in sa hotel.
Yes po.
Okay. So, narinig po, very simple. Kayo po ay nag-check-in sa hotel base po dito sa result ng lie detector test. However, it doesn't mean na kayo po ay magkarelasyon. Maaring pagdating sa hotel, eh, maaring pwede ba sabihin natin, sir, medyo nag-sweet-sweet lang, ganon.
Sa term nila, yung loving-loving pa, I remember.
Labing-labing lang. Pwedeng hug-hug, kiss-kiss, ganon.
Opo.
Pero okay, gets na namin.
Oo. Opo.
At kayo naman mismo nagsabi, sir, na hindi na kayo kumuubra, kaya, di ba?
Sinusubo niya, sir eh.
Hindi nga pa <laughs> subo. Oh no! Sir, yung sinasabi po, yung sex penetration po yung sinasabi ni Truth Verifier.
Sana.
Opo, opo. So, maaari nga po yung sinasabi niya totoo, nag-check-in ka sa motel, pero yung sa penetration sex, wala po nangyaring ganon. Base po sa truth verification.
Meron, sir.
Po.
Nagsik kami.
Well, sabi po ni Mr. Nulod, base po sa questions na tinanong sa inyo, sinagot niyo, mukhang wala pong nangyaring ganon. Maring labing-labing lang po.
Hindi, ulit-ulit pa nga, sir eh. Sayang lang yung pira kong ganun. Binabayad ko sa hotel.
Akala ko ba, sir, stroke victim kayo?
Opo, sir. Eh siya mga ano, sir.
Oh.
Aalalay. Inaalala lang niya pagpasok.
Alala niya pakyat sa ano. Sir, mamaya bugbugin ka ni Mrs. pag-uwi.
Hindi.
Masama na tingin sa'yo, sir, oh. Oh, ala.
Kaya nga sinasabi ko, sir, para marinig niya kung ano.
Nako. Anyway, sir, ganito na lang gagawin natin. The fact na lumilitaw na talagang pumasok kayo sa hotel, base sa resulta sa truth verifier, mas maganda, mas mainam siguro your two adults na mag-usap na lang, ayusin natin itong problema, huwag natin parating sa korte.
Kayo ba, sir, kayo naman nakakaalam?
Kung ako po ang tatanungin, ma'am, kasi kung ikukorte natin to, of course, alam niyo naman pong consequence, although payag naman tayo. At ang aking sinabi naman dito, kapag kayo po ay nagsabi ng totoo, 100% tutulong ako. However, parang half truth po kasi doon sa dalawang, sa last na question, eh, deceptive po kayo sa letter C na question. Nag-check-in ba kayo sa motel, sa hotel? Sabi mo no. Eh sabi ng truth verifier, yes. Dapat ang sagot. Kasi talaga nag-check-in naman kayo. So hindi kayo 100% naging totoo. Kaya kung ako sa inyo, mag-ayos na lang po kayo. Ngayon, kung ano po yung pwedeng magawa namin para kayo dalawang magkaayos, then tutulong po kami. Di ba? Total, nag-umpisa naman to sa ano eh, yung kulam-kulam hanggang sa nagkabukingan doon sa relasyon. Pero tay, bakit mo talagang pinagpipilitan pa? Eh, nandiyan na si Mrs. Dapat, taka ko kita yung ibang lalaki, tangging kamatayan, kahit na huli na, wala kami relasyon yan. Ito si tatay, talagang pinagpipilit niya, meron, kahit na si Mrs. nandiyan sa tabi niya. Tay, talagang bilib ako sa'yo. Marines ka ba dati? Ano ka ba? Army?
Hindi, nakasama lang ako.
Freedom fighter? <laughs>
Nasa pasama lang ako sa mga PC noon, sir.
Ah, civilian CDF.
Opo.
Ang kaaway mo na ngayon si Mrs., sabi ni Olive. Nung last time kaaway mo, itong nasa harap mo ay si Mrs.
Hindi.
na. Kita mo si Mrs., seryoso na, oh. O tiyan mo, hindi na kumiti.
Sir, alam mo Kuya Hermic, ate, napakasinungaling ninyo. Bakit?
Kami ang tawagin mo sinungaling?
Ikaw, teka lang, teka lang po. O sige po.
Ha?
Kayo ang sinungaling, hindi kami.
Ibig sabihin kayo na biktima. Kayo biktima.
Ikaw na ba nanugod sa bahay ko?
Kayo, paano pong sugod?
Ah.
Sinusugod niya kami sa bahay.
Magdala ako ng ano dito, magdala ako ng witness.
Silang apat.
Dalawa.
Paano sugod?
Kung ayaw mo na isa.
Trespassing po yon?
Dalawa kayo, apat kayo,
Trespassing po yon?
Dalawa ang
sumugod sa amin.
Teka lang po.
dadalhin kong witness dito.
Pakinggan niyo muna ako sa kasinungalingan ninyo.
Apat.
Kayong apat, sumugod sa aming bahay. Lagi-lagi.
Ito po sasabihin ko po sa inyo.
Yung ano ma, yung
Ang sabi mo, Ate Emma, nahuli mo si Ate Lani. Ito po, lilinawin ko lang.
Yes.
Ang sabi mo, Ate Emma, nahuli mo sa bahay ninyo.
Oh.
At sa bahay ninyo sa may kubo.
Hindi sa bahay namin. Hindi ko sinabing sa bahay.
Sa kubo po.
mabuti binanggit mo yan.
Ibig sabihin, bahay po ninyo. Teka lang po.
Kasi sir, sinasabi niya ano na ako nasa
Ngayon, ang sabi mo naman, Kuya Hermie, sa hotel.
Huwag ka magturo.
Ito po yung pinaglalaban mo lagi sa barangay, sa mga kachismisan mo. Umarap pa ngayon sa mga kachismisan mo kung kailan lie detect, nagkasakit ka, pero samantala, ang lakas-lakas mo makipagchismisan.
sinasabihan ka na ng kapitbahay natin na sige, sampalin mo yan para magkapira yan. Di ba umalis ka sa harap ng bahay ko?
Ngayon buong mundo, sabihin mo sa mga kachismisan mo na, hindi, di ba ang pinagkakalat mo nagkapatong?
Kayong mga harassment kayo.
Ngayon, parang napakabiktima mo, Ate Emma.
Kayo ang nangahara sa amin, hindi kami.
Ate Emma, napakabiktima mo.
Biktima ka talaga.
Oo nga, biktima nga yung
Talaga,
Oo.
asawa ko.
biktima talaga ako.
Ha? Ngayon, ito si At.
Biktima talaga ako. Bakit ikaw ang nanggagalaiti? Hindi naman ikaw ang ano.
Kasi sinungaling kayo, sinungaling kayo.
Kayo ang sinungaling, hindi kami.
Kayo ang sinungaling.
Ang sabi mo, nahuli mo sa bahay, magkapatok.
Hindi kami ang sinungaling, kayo.
Ngayon, biglaan, pagdating kay Sir Tulfo, nagbabago
Kayo lahat, sinungaling kayo. Pati ate mo,
Dito, sir,
yung iba-iba yung sinasabi
pati si
doon sa
mo.
Beredis, pati si Marisol.
Kobo.
Paano mo nasabing kinulam? Eto na lang po. Paano mo sinabing kinulam ni tatay?
Mga sinungaling kayo, mga magaling kayo gumawa ng kwento.
Paano mo nga hindi po, eto po, Sir Tulfo, doon na lang po sa paglaki ng tiyan, medical certificate po, hospital.
Dala ko ang ebidensya na binali niya ang kamay ko.
Yung lumaki po yung tiyan.
Yung pag-harassment sa amin, sir,
Binali
Ang sabi mo
mayroon ng
mo ang kamay ko.
sa mga kapitbahay, ngayon binago mo, sabi mo dinurog mo.
Ito ang ebidensya ko, dala ko.
Di ba? Nagalat ka eh. Dinurog ko, dinurog nila ni sinungaling.
Hindi ko sinabing dinurog, sinabi ko
Nasa
Kaya
binali mo.
ano?
ka nga isa
Nasa
Ito, sir.
cyber libel eh.
Ito, sir, ang blatter ko yan.
bakit ngayon mo lang pinapakita yan? Nung nagkabaranggayan tayo, anong ginawa mo? Hindi mo binigay.
Ito, sir, ang binali niya ang kamay ko, sir.
Hindi po yan kailangan.
Oh, certificate.
Ang kailangan po, medical certificate.
Hindi ko pa nakuha.
Certificate.
Medical certificate papel.
Ito yung hotel.
Kailangan ko.
Nasaan
Ito yung
Ito yung hotel.
po yun? Nagagalit ako kasi sinungaling kayo.
Ito yung kamay ko na
Certificate.
kamay na
Sabi mo, kinulam ka ni tatay?
binali.
binali, oh.
Kailan ba naging nagkukulam ang taga-Paco na pinanganak
Oh, ayan ang kamay ko.
Certificate ang kailangan ko galing hospital.
sa ano, Paco, Maynila? Eh kayo ang taga-probinsya ha. Ikaw babalik-balik sa probinsya eh. Kitang-kita ka na sa CCTV. Kailan lang yung nilabas namin ng CCTV?
Ito yung
5 araw. Ate Emma, 5 araw lang pagitan, pumunta kami sa Tulfo.
Certificate lang.
Tapos ngayon sasabihin mo, kinulam ka ni tatay. Kung hindi pa kami naglabas ng CCTV, hindi pa na ano-ano yung pinagagawa mo tuwing madaling araw. Nakakahiya ka. Nakakahiya ka. Ngayon
Kayo nakakahiya.
ito yung katunayan ko na ang dami
sasabihin mo, nanggugulo kami? Kami ba ngayon
Harassment kayo
niyong paggugulo sa amin,
nanggugulo?
ng bahay.
no?
Kami ba ngayon nanggugulo? Eh medical
Dami-dami, oh.
Hindi, medical ang kailangan namin pangdurog sa kamay.
certificate! Asa po? Sir Tulfo, pakiusap, medical certificate.
Yung sa kamay. Medical, medical.
Mayroon ako.
Nasaan?
Ito yung mga
Nasaan?
Tupalo, ayan,
barangay nila, sir, oh.
Nasaan?
tupalo pa.
Ay, Diyos ko po.
Anong to follow?
Kaya sunod-sunod yung barangay linggo-linggo, kaya
Matagal na.
Medical
2021 pa lang.
yung anak ko,
certificate ang
Anong
Nandoon pa sa
hinahanap ko, hindi
follow?
hindi na
ospital.
papel.
Anong follow?
pumapasok.
Anong tupalo?
Nasaan na? Nasaan na?
Oh,
Follow ka?
Yan ang kamay, oh.
ibigay ko sa'yo.
Durog ba yan? Ang
Medical galing
Kabilang kamay.
durog po!
hospital.
Balik, kayo lang
Sa Martes,
Medical,
nagsalita ng durog eh.
Sinungaling ka.
medical, medical.
Kayo lang naman nagsalita ng durog.
Hindi. Medical ang kailangan.
Sinumbali lang yan.
Medical.
Pinost nga sa ano eh.
Sa Martes, makukuha ko yon.
Hindi.
Hindi, tagal.
2021 pa lang. Binarangay ka na.
Nawala yon.
Nasaan na?
Tinapon ko na. Tinapon ko na yon, kaya kukuha ko ulit.
Tinapon pa, bumalik po kayo sa ospital.
Kung tinapon mo, kumuha ka sa ospital.
Yan ang pangbarangay nga sa amin.
Kumuha ka sa ospital.
Ang tumulong sa akin na nagbali sa kamay ko, nabali ito, 6 months, hindi ako makano, sinabi mo
Kumuha ka sa ospital.
Sinungaling ka, kinabukasan na nagwawalis ka pa sa harapan mo.
nagwawalis ako, sinungaling ka.
Ang durog ba?
Hindi ako nagwawalis.
May semento.
Sinungaling ka.
Sinemento may bakal. Bakit nagwawalis ka?
Paano
Sinungaling ka, Emma Lamoste.
ako magwawalis?
Sinungaling ka.
Eh, namaga ang kamay ko, paano ako magwawalis?
Paano ka?
Sinungaling ka.
Ikaw nakakaalam.
Ikaw ang sinungaling, kailangan ng medical.
Ikaw lang nakakaalam kung paano ka magsinungaling.
Kayo magpamilya kayo, mga harassment kayo.
Emma Lamoste, Hermie Lamoste, Junjun Lamoste. Kaya nga kami pinagbibintangan ninyo ng mangkukulam.
Yung sinabi mo na kapag nag-away kami, hinahagis namin ang kaldero, kayo yon. Kayo yon, hindi kami.
Dami ninyong...
Hindi kami.
Ay, tingnan mo, tingnan mo ah. Tingnan mo. Yan yung sinasabi ko sa'yo,
Sinabi mo,
Yung mga kapitbahay ko, tanungin nyo kung naghagis ba ako
i-ano mo, ano eh.
makinig ka.
ng sigarilyo.
Ikaw nga magsalita.
Ano,
Sinabi mo,
Kailan kami naghagis ng
naghagis ba ako ng kaldero?
175 binibigay ko, natural.
kaldero? Kailan kami naghagis ng kaldero? Ikaw
Yan, lumabas na
Hapdi ka
naghagis ng
yung totoong
palagi.
kaldero.
ugali mo. Yan, sige.
Hindi kami.
Labas mo yung totoong ugali mo.
Palagi kang hapdi. Ikaw ang
Isang araw sa ate na, ate,
Wala.
natural 175.
hindi ako kahapon pinanganak. Hindi ako kahapon pinanganak.
Ha?
Wala akong trabaho nun kaya alam ko kung baga.
Ikaw, Lani.
Isang araw To, hindi nyo pa nga pinapasweldo.
Ikaw, Lani, sinungaling ka.
Wala pang face mask.
Ikaw ang sinungaling, hindi ako. Ikaw ang
Grabe ka.
Napakasinungaling mo.
sinungaling, hindi ako.
Eto na
Ikaw ang dragon sa
Ikaw ang
lang, Sir
bahay niyo.
sinungaling, ikaw ang sinungaling.
Tulfo. Sir, Lani, ito na lang.
Di ba? Ikaw ang dragon.
Huwag ka na magsalita.
Nananahimik ako sa bahay. Anong ginawa mo?
Hindi ka mananalo dyan.
Burgala.
Ang sinungaling,
Okay.
Ginawa mo?
sinungaling. Hindi ka mananalo dyan, sinungaling yan.
Maghapon ka umaga pa lang ah. Hindi ka pa nga nagkakape.
Okay.
Nag-aano ka na,
Sandali.
Traidor ka, traidor ka!
nagkakape.
Meron akong picture dito na mamaga tong kamay. Kaninong kamay po ito?
Ginali na, sir eh.
Okay.
Binali niya, ginanon siya, sir, ginanon.
May punto nga sila. Kung tutusin ha, ang sabi nila dapat medical certificate.
Tama.
Ma'am, kung sa korte kasi, mas papaboran o mas katanggap-tanggap para sa isang judge so that he or she can come out with a proper decision o sound decision o kung ano pa man tawag noon ay kung meron pong nakaback up na medical certificate.
Tama.
Kukunin po namin, sir.
Pero kung exactly, kasi kung ito'y picture lamang, although ang ginawa niyo po, tama rin po, may picture plus blatter.
Opo.
Pero hindi naman po medical professional po yung barangay chairman na pinagblatera niyo rito na para magsabi na talaga yun ay bali dahil sa binali nung kalaban mo.
Opo.
Kasi ma'am, pwedeng sabihin bali ito dahil ikaw ay nahulog sa hagdan o ito ay namaga dahil sa meron kang medical condition, etc.
Yun ang sinasabi ko eh.
Kaya nga po, dapat ma'am, next time pag may mga ganito namamaga yung kamay nyo dahil sinuntok o binali nung kalaban nyo, magpa-medical certificate po kayo.
Mayroon po ako, sir.
Good.
Ngayon, tinapon ko yun kasi
Nasaan?
Ba't mo tinapon?
Bumalik ka sa
hindi ko na siya.
Bumalik sa
ospital, meron dyan.
Matagal na kasi, sir.
ospital.
2021 pa kasi, sir. Dapat napakulong ko na siya. Ayaw ko na kasi naawa ko may apat na anak, sir.
Okay. Okay, sige.
Ngayon, hindi
Wala ka na kasi ebidensya papatunayan.
Yung
nila ako tinitigilan, sir. Kaya
Okay.
Ako
humingi ako ng blatter. Ang sabi doon sa ospital,
Sinungaling.
hindi kita tinitigilan.
sir,
Sinungaling ka.
Hindi nga kita kinakausap, hindi kita tinitingnan
binigyan ako.
Eto na lang, sir.
sa kapitbahay eh.
Binigyan daw ako ng medical legal, sir.
Samahan niyo na lang po ako sa ospital po to.
Medical.
Mayroon ako.
Nagpa-check up.
Okay.
Puro ka, meron, meron, meron.
Nasaan?
Dapat
Nasaan?
Ma'am,
binibigay mo dyan.
Okay.
ma'am.
Okay.
maghintay lang kayo.
Huwag na
Hindi na
Okay, sige.
mag-antay.
kailangan hintay.
Sa Tulfo na
Okay, sige. Stop, stop,
Ospital na yan eh.
nga eh. Di
Di
stop.
ba sabi ninyo meron kayong
Referee!
2021 pa?
pamilyang
Okay, tama, tama. Okay. Ma'am, meron na medical certificate, hintayin po natin. It's okay?
Mayroon ako, sir.
dapat ang tagal-tagal na eh.
Sige. Yun na lang po siguro.
Dapat dinala mo.
Para mapatunayan itong picture na pinapakita nyo na talagang ito po ay binali nila.
Durog ha, durog. Alam ko yung durog.
Pwede kasing sabihin nila, yan ay namamanas ka lang o ikaw ay may medical condition o yan ay nahulog ka sa hagdan.
Opo.
O di, iba po talaga pag merong medical certificate at doktor nagsabi, kaya yung namamaga dahil yan ay nabinugbog ng kalaban, etc., etc. Iba, good.
Mayroon po ako, sir.
Iba po yung doktor mismo magdeklara.
Yung ano kasi nito, sir, yung nag-awat sa kanya, pwede ko rin yung patawagan na lang.
Okay. Pwede, testigo.
Yung
Ma'am, ganito na lang.
Sir, ganito po yung una, sir.
Kayo po ba'y mag-ayos o hindi?
Minura niya po ang aking anak galing akong labandera.
So sinalag.
Yun yun.
Opo,
balik na.
Yun yun, yun yun.
sinalag ko po. Minumura niya ang aking anak pag-uwi.
Sinungaling ka. Gabi na yon.
Dahil bumili lang ng bigas yan.
Yan, yan, yan.
Oh.
Yan ang sinasabi.
Lumabas yung ugali mo ngayon.
O talaga, ilalabas ko
Okay.
Ganyan yan.
ang ugali ko.
So ibig sabihin, nagkapisikalan.
Pinagmumura niya po yung anak ko. Hindi po, sinalag ko po. Kasi, hindi, ganito
Kaya nga, pisikalan ang tawag doon.
Hindi sinalag, sir.
po.
Talaga sinadya niya, sir.
Ganito po.
Nagbanggaan yung kamay nyo. Stop!
Binali mo.
Ako mismo ang kukuha para sa iyo.
Stop! Listen and learn.
Grabe ka.
Therefore, talagang itong namamagay ang kamay ni nanay, kasi nga po sabi mo sinalag mo.
Opo, sinalag ko po.
Kaya nga po, so nagkaroon pisikalan, nagbanggaan yung kamay mo, kamay niya, boom.
Opo.
Okay, doon nakuha yung maga. Kaya pala sabi mo, kuha ka ng medical certificate. Doon pa lamang hindi na kailangan kasi ikaw na mismo nag-amin na sa pagsalag mo, nabangga yung kamay mo ng kamay niya. So ang gagawin po namin, pag-ayusin po namin kayo doon, pag hindi ko kayo magkaayos, magdidemandahan po kayo, titingnan po namin kung anong narapat gawin pagdating po sa pagdemanda sa korte, sino po karapat-dapat namin tulungan. For the meantime, pag-ayusin ko po kayo. Pag hindi kayo magpaayos, then magdidemandahan na lamang po. Tingnan natin. Okay? Sige.